palablab ang mong baby? Hatsyo! Isang palablab ang mong baby? Ha? Isang palablab? Isang palablab ang mong baby? Ha? Lablab -lab na ni mama o papa? Ha? Palablab na ni mama o papa, no? Tamo lang ka, baby? Baby girl? You are so girl na mo. Ano? Lablab -lab mo na no, mama o Vielen <laughs> Dank.